No? Mukhang itong mga itong, mukhang itong mga trolls mo, ah, Romel, mukhang mga tambay lang to sa Bangkulasi eh, sa Navotas,
Oo.
<laughs>
no? Hindi nila alam yung uh, kung ano yung Reuters, no?
<chuckles>
Mukhang uh, mga kwan lang doon eh, mga tambay, no? Tapos eh ubos na yung pang-inom. Ubos na yung pang-inom, so kinakailangan kumita.
Oo nga, eh.
Pabayaan na natin, no? Kung meron silang GCash, pwede ako magpadala kahit mga dalawang daan, pang-inom, pang kwatro kantos, no?
<chuckles>
Hindi, turuan mo maging supranational, Ronald, para nagkakaroon ng condo at ng ano, Fortuner at nasasama
Ah, eh, malay mo. Oh. Oh. Oh, pwede.
<chuckles>
bilang personal assistant sa mga trip sa Europe.
Yon, yon, di ba? Eh, eh baka mag-scale up sila.
Oo.
Siguro kung uh, makilala sila ni Harry Roque, baka kunin sila.
Oo nga, eh.
No?
Tapos itong mga
Pakilala sila, pero maglabas din sila. Maglabas din sila ng picture.
Eh, sumali <unintelligible>
Maglabas din sila ng picture na nakahubad, nakalabas yung abs. Para sila ay kunin, no?
<laughs>
<chuckles>
Mm.
Itong mga nagko-comment laban kay Mogs dito sa comment section, eh, ke galit na galit at hindi mo raw nilabas ang iyong sources, eh, tinatanong natin noon nasaan yung kopya ng S A L N, bakit hindi nilabas?
Ah. <laughs>
Bakit hindi nilabas yung medical records, eh,
<laughs>
Oo nga.
nakalagay sa constitution yun, 'di ba? Uy.
Pero Romel, ibang klase na tong inyong uh, kwan, ah, press one ah. Dahil dumadami na yung mga trolls, ibig sabihin may, meron kayong mga na, meron kayong mga natatapakan.
Bakit?
Ibig sabihin may sumeseryoso na sa inyo.
Oo nga.
'Di ba?
Oo nga.
Akala ko pa naman dati fly by night lang ito eh.
<laughs>
Akala ko dati fly by night lang ito eh.
<laughs>
Ba, may sumeseryoso na pala. Akala ko naghuhuntahan lang tayo rito. Ha?
Eh
Pinapanood ka na pala ng mga tinatamaan.
<chuckles>
Ha?
O tignan mo, ng dahil sa'yo, ah, Ronald, 'yan oh, may nag-comment galit na galit, "Napakabastos mo, Llamas."
Ha? Oh. Ay, totoo ho yun.
Kulang ho
<laughs>
<laughs> Alam niyo, ta- totoo ho yun, totoo.
<laughs>
<laughs>
Oh, uh, sang-ayon ako sa inyo diyan.
Hindi, hindi Ronald, may sasabihin pa ako, mali yung pangalan mo, eh, double L ho, Llamas, hindi Lamas.
Oh. Ah, yan, yan.
Binastos niyo naman apelyido, eh, hindi ho siya hindi yan siya Lamas.
<laughs>
Oh, pero totoo ho yan. Pero ako naman ako, uh, maginoo na medyo bastos. Di ba?
<laughs> Kaya nga tinawag
Oo. Oh, di ba?
<chuckles>
kaya nga marami siyang Darna, eh.
Ha? <laughs> Ah, maginoo na medyo bastos. Pero totoo yan, bastos talaga ako.